Okay.
Ayan, sige, sige, ano, pero muna. Ba't dito sa akin?
Ha?
<laughs>
Titigan mo, kasawaan mong tignan. Nakakagigil pag di nagmamasdan.
Good morning mga katupay. Dito na naman kami ulit mga tupay sa may ano, Buayang Bato mga katupay. Sakop ng Taguig to mga katupay. At uh, nadapdan namin dito mga tupay ay marami nang nakapwesto sa may mangga mga katupay oh. Marami dito na namimingwit mga tupay <laughs> no? Di katulad dati mga tupay, nga kami lang dalawa ni Daddy. Yun, may nakahuli na mga tupay oh. Yan oh, malaki. Dami namin ngayon mga tupay. Kami lang dalawa ni Daddy ngayon. Daddy mga tupay. At nakahuli na si Daddy ng isa mga tupay. At ako naman ay wala pa. So may isa pa na kaming huli mga tupay yan. Yan mga tupay, di ba? At least di na zero. <laughs> Hindi na zero mga tupay, meron ng huling isa. Sus, kung mapuno to mga tupay, no? Malaki tong cooler na to mga tupay. May yelo pa mga tupay para hindi masira yung isda kapag mayroon tayong huli mga tupay. May huli na kami isa. Ayun. Okay, antay-antay lang kayo dyan mga tupay. Uh, kung makakarami ba kami ngayon ng huli. Ang dami naman ngayon mga tupay, ayun, oh. Oh. Hili-hilira na naman kami dito. <laughs> Ganyan talaga mga tupay pag uh, mahilig ka sa bingwit mga tupay. Mga kasamang angler yan mga tupay. Ah, huli ka agad ah. <laughs> Grabe kung di ba huli yan, apat na ano?
Lima ka mo.
<laughs> Limang taga yan mga tupay. <laughs>
Ano natin?
Oh.
Tanggalin mo pa rin ko eh.
Ha? Ya, ako mo.
Kaya ako na nga, ako na.
Sabi,
Oh, videoin, videoin mo ko.
sige, sige. <laughs> Oh, ito, ito, ito. Para di ka matinik.
Simple.
Yan. Okay. two zero na diya.
Ito na katupay.
<laughs>
Ito na sinasabi ko.
two zero na diya. Ya, eh, si grabe kung hindi siya makapili dyan na kahit isa. Limang taga yan mga katupay. Oh, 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 oh.
Ang taga talaga.
Sus. Pero kung di siya makakain yan na kahit isa. Okay, two zero. two zero, <laughs> daddy. Ilagay na natin dyan sa cooler. Ayan mga tupay, nasa mabuting kalagayan na siya.
Okay, mayroon na naman mga katupay. Oh. Ang laki daddy ah. Malaki mga tupay oh.
Oo.
Oh. <laughs> three zero. Wala pa rin akong huli mga tupay. three zero. three zero. Laki ah.
Ang laki.
Oh, naubos din yung mga
Oo.
halos yung pain mga tupay.
Binalik-balikan niya yan eh.
Binalik-balikan niya.
Oo.
Okay. Oh, laki. Laki daddy. Ano daddy, baka makawala daddy. Laki pa naman ito. Ayun, malaki mga tupay oh. Ah. Oh, mga tupay oh. Ah. Hahahay. Malaki. Ito yung pinakamalaki nating huli mga daddy ngayon. Uy. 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 <laughs> Okay. Ah, yan na mga tupay. Nasa maraming, maraming mabuting lagyanan niya mga tupay. Oh, ha? Yes. three zero. Kahuli na naman si Daddy mga tupay. <laughs> May nanalop doon, Daddy. May nananalop. Nananalop ba? <laughs> Yung nakabangka, tapos nananalop.
Ah?
Ah, malaki pa rin ah. Oh, Daddy.
Oo, siyempre. Hindi pa rin yan.
Malaki pa rin.
Oo.
<laughs> Ayos ah. Apat na yan, Daddy. Bilang na bilang, Daddy.
Ah.
<laughs> Bilang na bilang.
Ang nakuha mo. <laughs>
Bilang na bilang na bilang na bilang. Apat na yan. Puro malalaki mga tupay. Ito po yung ulo niya. Yan. Para di madulas mga tupay. Kailangan may tuwalya. O pistawil mga tupay. Ayan. Uy, yun oh. <laughs> Di siya makatalon mga tupay kasi malaki itong cooler namin mga tupay. Pag nangalahati ito, ay sus, ang dami na mga tupay. Okay. Woohoo! Dadagdagan pa yan. Okay, mayroon na naman mga katupay.
Malikot. Malikot.
<laughs>
Asik. Malikot.
Yep. Siguro ganito yung kalaki yung nahuli ko, nakawala. Nakawala pa.
Mm. Yun, oh. <laughs> Hay. Okay, may huli rin mga tupay, oh. <laughs> May huli na pala. <laughs> Sa ilalim. Ayos, takbo ka na naman doon.
Kunin mo na yung lalagyan mo.
Nilapit mo na.
Lalagyan. Ayun. Bato mo dito bilog na yun, oh.
<laughs> May huli na pala. Mga katupay, kakain muna kami mga katupay.
Tayo para
At nagutom na ang tiyan namin mga katupay. <laughs> Kaysa malipasan na ng gutom.
basa tayo ng ulo.
Marami ka ng huli, bro? Ha? Ay, pang-apat na. Ayos ah. Oo, malalaki pa.
Sa kabila, dami dun.
Maaga ka ba? Oh, yan ah. Buhay na buhay. <laughs> Oh, yan mga tupay oh. <laughs> Ay, upat. Apat na piraso na. Pala. Okay, lipat mo doon para di ka takbo, di ka takbo ng takbo. <laughs>
Dati, tara na.
At kakain na rin kami mga tupay para mabusog naman siya at para may lakas mamaya. Kagatan to mamaya.
Ay, malakas tayo, ano.
<laughs> Ole! <laughs> Huli na naman. Ay, yung ano pala. Pang ano sa para di madulas mga tupay, kailangan natin ng ganito. Tsaka iwas tinik din. Ah, okay. Okay, term. Ah, hindi na siya madulas mga tupay paghawak. Kasi pag wala yung towel to mga tupay, pwede na naman kaso lang hawak. Higpitan mo yung hawak. Tsaka di maiwasan mga tupay na matinik ka.
Talagang nilulun eh.
Nilunok ka.
Nilulun to, gutom na gutom tong isda na to. Ilang araw kaya hindi kumain to.
Tusukin. Pa. Pa. Iyon, oh. Yeah. Op, yeah. Yan mga tupay, oh. Good size na to mga tupay. Mm, di ba? Oh, marami-rami na mga tupay, oh. Ha. Marami-rami na mga tupay ang huli namin. Yan, oh. Diba? Madadagdagan pa yung mga tupay dahil maaga pa. Okay.
Ano nga natin?